Alright guys, second time. This is our second video for today, for tonight. Welcome to my channel. Good evening guys, my name is Yolly and welcome to my channel. Usap-usapan po natin ngayon. This is ako our second version for tonight. So ngayon po guys, ito na nga, nung nagpaplano na kami ni Mister na magpakasal kami, on the go na kami po na magtalagang desidido na kami na magpakasal. So ngayon, sabi ko sa kanya, kung magpakasal tayo, siguraduhin na ako lang. Oh, ako lang, di ba? Kasi pagdating kasi sa ganyan, uh, kailangan yung wala siya ng mga girlfriend, wala na siyang, hindi ko alam kung meron ba siyang anak sa labas, pero sigurado ko, alam ko na meron siyang tatlong anak, malalaki na. So, ngayon guys, nalaman ko na ang asawa pala niya po, nung unang, kasi hiwalay siya eh, hiwalay siya, nine years na siyang hiwalay sa unang asawa niya, nine years na. Ako naman, uh, so two thousand, ano, matagal na rin din akong nawalang partner, nawalang asawa. So, basta sa kanya, nine years na siya. So, ngayon, nung nag, nag ano, na plano na ako, sabi ko siguraduhin na ako lang, kasi nagplano na kami nagpakasal. Eh ngayon, sabi niya, uy, bakit, sabi niya, iba talaga yung utak ng mga ng mga mga Amerikano guys. Iba talaga pag meron silang narinig na hindi nila nagastuhan or hindi nila nagustuhan or hindi nila ginagawa, parang sabihin na na nila <coughs> parang sabihin na nila ba na, uy, hindi ako nagsinungaling sa'yo. Eh, eh, para naman sa akin, hindi naman ako na, uy, nagsinungaling ka ganun, hindi. Para yung sa akin, siguraduhin ko lang yung, yung, yung sarili ko. So ngayon, alam mo ba ang ginagawa niya? Sabi niya, halika, dadalhin kita sa ano, bahay. Pero hindi ko alam na may bahay ba siya guys. Kasi dito kasagaran, dito kasi sa ano, mostly dito po ang mga tao nag-a-apartment talaga. So hindi ko alam kung may bahay pala siya. So ngayon, sabi niya, sige magbihis ka at dadalhin dalhin kita sa bahay ko. Titingnan mo yung bahay ko kung meron ba daw siyang babae dito o ano, or tinatago ko. Ito namang si ako, Diyos ko po, bihis din ako, sasama din ako sa kanya. Kay parang feeling ko rin na sigurado, si, sigurado din ako sa kanya eh, manigurado din ako. Oh, pagdating sa ganyan, kailangan siguraduhin natin guys, mga babae tayo, no? Ano ka? At saka matanda na ako. Matanda, lalo na sa mga kaedad ko, sa mga tanda, maghanap kayo ng partner, mga forty-five, forty-five na akong nag-aasawa doon kay Mister So ngayon, sabi niya, sakay tayo, alam mo, hindi ko, al- hindi ko alam saan ba ang Crockett, sabi ko.
Saan ba talaga ang Crockett? Sa Sacramento kasi, papunta dito, papunta sa Crockett, siguro mga one hour and at least one hour and twenty minutes or one, ah, depende, depende ng traffic kasi mga one hour and ten minutes, one hour and twenty minutes, ganon, freeway, freeway lang ang daanan. Sabi ko, um, ano, uh, so sinasama niya ako. So ngayon nung sinasama niya ako, halika kami niya, oy, hindi, ano na, ito, itong bahay na to, sabi ko, itong bahay niya ito guys. So, tinatingnan ko, ah, may bahay pala din siya, ganon. So ngayon, ganon, ganon, tinitingnan ko, sabi, oh, tingnan mo, di ba, walang ano dito, walang, walang ano, wala akong kasama, ako lang mag ano, kasi yung mga anak ko, nag ano na sila, nag, nag, iba na yung, nag, lumayo na kasi, iba kasi dito guys eh, pag lumalaki, mag-adult na kasi ang mga bata dito, lalayo na yan sa mga parents. May ano na sila, may sariling mundo na sila at makailangan na nilang mag-iba ng tahanan. Ganyan talaga dito, normal yan. Mabuti ka mo yung anak ko, yung anak ko nandito pa to, nineteen years old, nandito pa to sa bahay. Tayo kasi mga pure na mga Pilipino, kahit ano, kahit sabihin mo na yung anak mo na adult na or ano, Uh, ano natin eh, parang ano natin, parang feel natin na par, sa Pilipinas na kahit kahit may asawa na, nandito ka pa sa bahay, okay lang. Pero dito sa kanila guys, it kat, kanang anak ko, para sa akin okay lang kasi ano eh, nag-aaral pa eh. So dito, yung mga anak niya, mga ilan lang, mga siguro mga under nineteen, mga twenty, wala, lumayo na guys, nag, nag ano na sila, nag nag uh, talagang nag-ano na sila, nag-iba na ng tahanan. Nag-separate na ba sa parents nila, ganun. So ngayon, nalaman ko na ang mama pala ng mga bata, Pilipina din. Oo, Pilipina din ang man, ang, ang, ano, ng mama ng mga bata, Pilipina din. So ngayon, natutuwa ako kasi, oh, Pilipina, Pilipina din ang mama. So ngayon, na ano ako, na pinagmasdan-masdan ko lang, alanganin naman mag-extra, extra, strikta, strikta ka. Ako guys, hindi talaga ako strikta. Strikta lang ako pag, lalo na pag duguin ako <laughs> guys. Nagiging strikta ako guys, nagiging maldita talaga ako pag duguin ako. Pag talagang may nireregla ako, ay bantay ka lang asawa ko. Ganun, ganun din talaga guys. Pero alam ng asawa ko guys, papaano niya, papaano niya ako isettle yung bunganga ko. Mm. Ganyan ako guys. Tayo guys, pag pagdating dito guys, talagang iba talaga ang mundo ng mundo ng mga katauhan dito, yung mga utak ng mga tao iba. Dito sa doon sa Pilipinas, pwede na ka nga mag ngaw ngaw ganyan. Pero dito sa ano, dito sa Amerika, hindi mo basta-basta mabungangahan yung isa't isa sa inyo, sa atin guys. Hindi tayo magbunganga-bunganga kasi maano tayo, ma, magkakaso, magkakaso-kaso dito, iba dito eh. Oh, hindi na yun kasi iba talaga dito. So ngayon, balik natin sa asawa niya. Nalaman ko na uh, Pilipina ang asawa niya.
So ngayon sabi niya, sabi niya guys, oh, ano ha, um, na, na ano ko lang, sabi ko, napansin ko lang na, na one time na pag may magparty, ganun, sabi, sabi, sabi ng ano ng mga anak, okay lang ba daw sa akin na yung mama nila papunta dito? Sabi ko naman, oh bakit? Sabi ko, bakit naman hindi? Mama niyo niya, mama niyo yan eh. So ngayon, pag may mga party or ano, nandito, lalo na pag Christmas, nandito din ang mama ng mga bata. Normal lang talaga yan dito, guys. Normal kasi yung mama na yan, ala, doon sa Pilipinas, Diyos ko po, magkakarambola talaga siguro. Diyos ko po, magbinunatay siguro dito guys sa, doon sa Pilipinas. Ano ko yan, sa Pilipinas, merong ganyan eh. Ayaw talaga yung may, ano, may, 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 may silos-silos, ganun. Pero sa, pa, sa akin, wala. Casual lang talaga dito guys. Casual para sa akin. Talaga guys, promise guys, hindi, hindi jud talaga ako mag-ano guys, yung sabihin mo na magselos, hindi, hindi, wala guys, promise. Sabihin ko pa nga yung asawa ko, bakit kasi hindi na lang kayo mag-ano, uy, mag, magbalikan, uy, kasi kawawa naman kasi, tingnan mo, oh, papunta, papunta na lang, papunta siya. Sa, abala mo, pagsabihan ko yung asawa ko na, pagsabihan ko ng asawa ko na, kawawa naman ng mga anak kasi may nanay sana, naghiwalay naman kayo, tapos mag-go together tayo na ganun, na mag-iisa. Di ba parang para sa akin, pero sa yung asawa ko talaga iba. Iba, iba, iba ang mga, ang, ang mentality nila dito guys. Pero pagdating sa mga ganyan guys, kung sakali ako ang ano, kung, kung, kung hindi pa na, kung hindi pa hiwalay yung asawa ko, ako yung ano, ako yung, ako yung ano ba yun, yung ano yun, yung, yung <laughs> kabit. Ako yung kabit. <laughs> Oo, pero naghiwalay naman. Dito kasi, ano kasi, mga, mga tao dito magdaling maghiwalay, mag-divorce-divorce, ganun. Madali lang dito guys, promise. Kasi, uh, uh, ano na yan eh, parang normal sa system dito mag-asawa or na ganun. Pag hindi magka, pag hindi magkaintindihan, talagang maghiwalay ang mga tao dito guys. Sandali lang, ganun. Meron nga mag-asawa, isang ano lang, isang isang simana lang, isang isang linggo lang. Oo. Nung kami ni Mister, nung ano, nung bago-bago pa kami, eh talaga away kami ng ano guys, kasi hindi naman away talaga. Yun palang maano ba, mga diskusyon ba o ano kasi, um, yung ano, yung, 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 yung study na sa isa't isa, magsa-study tayo isa't isa, ganun.
Kung ano ang ano, mag-aaway, magsumpaki, or mag ano talaga na hindi magkaintindihan, ganun. Isang year, one year, sa loob ng isang one year guys na mag-aasawa kami, fifty-one times na kami maghihiwalay talaga. Halika na Kyle, uuwi na tayo sa ano natin, sa bahay. Kasi may bahay din ako, no. O bakit? Hmm, ngayon, ang pag mag, ano, mag, ano na yan siya, mag, uh, magtahimik-tahimik na yan siya pagdating ng ganyan. So, uuwi na tayo, ganun. Pero ngayon na, studyhan namin sa isa't isa guys, okay na kami guys. Okay na talaga guys, promise. Kasi pag naka, ito guys, pag, pag naka, pag, pag nakapa, napas ninyo yung isang, isang, isang linggo ng inyong pagsasama, pag napas ninyo yung isang, yung one, one month sa pagsasama, yung napas ninyo yung isang taon sa pagsasama ninyo, okay na kayo guys, okay na kayo, nag-study na kayo sa isa't isa. Pero hindi ibig sabihin na lahat mapahappy mo ang sa isa't isa sa inyo, hindi ganyan. So meron talagang, meron talagang mga bagay na dapat intindihin sa isa't isa. Yan guys. Mm-mm. Compromise ba? Yan, compromise sa isa't isa. Yan ang importante sa mag-asawa. So ngayon, ayan na nga, yung pag mag-party ang ano, pag mag-party ang mga ba, ang mga, may parties, yung mga, yung nanay nila nandito, ganun. Pero yeah, nagpapakasal kami guys nung ano, nagpakasal kami. Bibo-bibo pa guys. Ang, ang kasal namin guys ni Mister, natatawa ka kasi ako ang, ang ako ang wedding planner, ako ang ako ang lahat, ako ang cook. O kasi ako ang nag-decorate kasama yung mga kaibigan ko. Doon kami nagpakasal sa backyard ng aking bahay guys kasi ang mahal-mahal ng magpakasal dito. Oh, mahal-mahal ng magpakasal dito. Diyos ko, wala tayong pera. So ngayon, ginagawa ko yung backyard ko na reception doon. Pinadeliver ko yung mga pagkain doon, dinidecorate, dinidecoratean ko yung mga ano, yung mga yung mga kahoy. Maganda yung nandoon yung cake, nilagyan ko ng aisle na lakaran. Basta maganda. Maganda yung ano, maganda yung pagkagawa ko na. At saka sa lahat-lahat ng nabili naming damit, bilit, da, damit ko, damit niya, damit ng anak ko, damit ng mga ano. Nako guys, basta mura, namurahan lang talaga ako guys versus na mag-rent ka ng venue, tapos hall, tapos pag ano, basta talagang cheap ang aming pag ano kasi ginagawa ko yung kasal ko sa backyard ko sa bahay sa Sacramento. Yan guys. So yung kasal natin. Kasal kami ni Mister twenty eighteen. O, twenty eighteen. Matagal-tagal na rin. Kaya matagal-tagal na rin kaming ano, nag, uh, nag-study sa isa't isa. Pero hindi na kami masyadong ganun guys. Hindi na kami masyadong <sniffs> ganun. Okay guys, thank you for watching. Usapan natin guys ang ang Uh, anong website, anong website dating ang nag ang nahanap ko yung unang asawa ko. Kaya guys, thank you guys for watching. Again, my name is Yolly. Until next time, bye-bye.